Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia for today's video. So, tunghayan natin yung mga kwento ng ating mga kabayan dito bago pumunta sa Croatia. So, ito na po yung video nila.
Sa misa dito sa Forest Park. Puntahan po natin siya, kaibigan, mga guys, para interviewin kung ano po ba ang kanyang masasabi dito sa Croatia at kung paano siya nakarating dito sa Croatia. Hello po. Good morning.
Hello, kabayan.
Kabayan, ano po ba ang inyong mga pangalan, kabayan?
Ako si Desire.
Oo. Taga saan po kayo, kabayan, sa Pinas?
Ano, taga Caloocan, North Caloocan kami.
Ah, okay. Kabayan, maitanong ko lang po, kabayan, kung paano po kayo nakapunta dito sa Croatia, kabayan?
Cross country ako, galing ako ng Saudi Arabia.
Okay. Tapos kabayan, kumusta naman ang pag-process ng mga papers mo mula sa Saudi Arabia papunta dito sa Croatia?
Nag-apply ako, nakita ko yung ano, yung Humble Hunter nga pala yung agency ko. Nag-apply ako ng Humble Hunter sa Saudi, tapos nag-try lang ako, tinry ko kasi parang sabi nila mahirap daw pumasok sa Europe, to ganyan, lalo na may edad na rin naman tayo, 'di ba? Parang so nag-try talaga ako and then nakapasa naman ako sa interview and then after sometimes na sabi mag ano daw on tapos nung na ano, nung na-select ako ng employer, tapos sabi niya mag-process na nga daw ng papers. 4 months lang nakalipad na ako dito sa Europe. Seasonal nga pala yung job namin dito, pero okay naman sa mga katulad kong single mom, talagang ano, nung wala kaming work noon, talagang part-time, part-time lang ako. Parang mas malaki pa nga yung part-time ko kaysa sa sahod ko eh. Kaya nung kahit seasonal lang kami, nakabuhay naman, nabuhay ko naman yung anak ko, single mom ako. So, okay lang, carry. Yung mga gustong mag-Europe dyan, try nyo na dito sa Croatia, promise. Maganda dito.
Oh, yan. Yun ang ba, kabayan, kailangan talaga laban lang sa buhay, kabayan, no?
Ay, oo.
Basta i-force mo lang pag may mga goal ka sa buhay, mga pangarap ka, especially sa mga pamilya mo na kailangan mo mabigyan ng magandang buhay, kaya ka nandito. So ngayon, kabayan, ano po bang masasabi mo sa pagdating mo dito sa Croatia? Ano bang masasabi mo sa mga tao sa Croatia? At saka, ano ba ang kaibahan ng Croatia kaysa pinanggalingan mo sa Saudi Arabia?
Sa una kasi galing kasi ako ng Gulf country sa Southeast Asia din nagtrabaho na din ako. So magkakaroon naman talaga tayo ng culture shock. So pero after sometimes naman ma-adapt mo na rin at saka masasabi mo na, ay, mas okay pala dito, mas okay yung sahod natin dito kumpara doon nga sa, hindi ko naman sinisira yung sa Middle East, pero maganda rin talaga doon. Pero maganda rin dito kasi pag parang dito kasi parang yung oras mo binabayaran talaga dito eh.
Nandito.
Yung ako nga nagmamassage massage.
Yan. Per hour yung ano dito, yung bayad. Oh.
Yung ako nga nagmamassage-massage lang nung wala pa akong trabaho.
Nagka part-time ka rin minsan, no? Kasi nga,
Kahit umuusok yung bibig ko sa lamig, agora talaga ng part-time.
oh, yan. Kumbaga laban lang para sa ekonomiya, kabayan, di ba?
Oo, maganda rin sa Middle East, oo. Pero kung gusto niyo talaga mag-cross country, maganda talaga dito.
Oh, yun. Yun po si kabayan. Siya po ay Nag-testimony ng kanyang mga experience na kaibahan ng Saudi Arabia at Croatia. So, kabayan, sa ngayon po mga kabayan, dahil winter ngayon, so ano ba ang napi-feel mo sa first time mong pumunta dito sa Croatia na magkakaroon ng winter, this coming winter?
Sobrang ganda ng nature dito, tas ang lamig talaga. Sobrang, basta maganda dito, tapos, ay, maganda.
Ayan. So, yan lang po mga guys, at saka sa lahat po ng mga nanonood ng video ito, at naririnig niyo naman ang sinasabi ni Kabayan na experience niya dito sa Croatia. Ay ang Croatia po ay napakaganda ng environment at higit sa lahat ay nandito po yung pintuan sa mga pangarap ninyo. Kasi hindi lang ibig sabihin na tayo ay pumunta dito for summer season lang. Pero ang mga pintuan at mga trabaho ay marami dito. So after that ng kontrata mo dito, aasikasuhin na naman ulit ng agency mo ang iyong papers para ililipat ka naman sa ibang company. Kaya yun lang po mga kabayan, laban lang po sa buhay. Dahil pag may pangarap ka, matutupad mo yun kung magpursige ka at samahan mo ng dasal. Ayun na po. Maraming salamat. And once again, good morning. Kabayan, bye-bye po.
Thank you.
See you. Hello everyone. Good morning and hello Philippines. Hello Europa and hello all over the world. Ako nga pala si Jesse Andrada. Isa po akong OFW galing ng Riyadh, Saudi Arabia. Bali po ay nag-cross country po ako mula Riyadh to Europe. Bali yung agency ko po ay Talent Driven at ito po ay nakabase sa Dubai. So, nag-apply ako through the online. Kaya nang dumating ako dito, mga 6 to 7 months ang process ng papers. So, kung mayroon po kayo ng goal sa buhay or na pangarap na makapunta sa Europa, samahan po ninyo ito ng financial na financial at saka dasal po para makarating kayo dito sa Europe. Kasi napakaganda po ng Europe, mga guys. Ako, nag-work ako ng Saudi Arabia ng 24 years. So, ngayon lang ako nakaisip na pumunta ng Europe. Na, hindi ko ina-expect na maganda pala dito. Ngayon po, nagdating ako ng Europe, dito sa Croatia. Bali, nag-work po ako sa Girandila Hotel bilang isang chef cook. Ngayon, yung contract ko ay 6 months already lang, kaya lang. Bali, seasoning po ako. Galing po ako ng season. Bali, yung work ko dito ay For summer season lang po ang work ko dito.
Seasonal.
Tapos, ngayon, after 6 months na finish na yung summer season, bumalik kami dito sa Zagreb, dito sa agency namin. Kasi dito po kami, another sign, another contract for 1 year. So ngayon, I'm waiting po ako sa new company ko na Atlantic Company. So habang pinaprocess pa yung working permit ko, bali nag-stay muna kami sa accommodation ng agency. So now, habang wala pang work, gala with my friend and picnic here in the forest park. So enjoy life lang mga guys, at saka post mo yung mga pangarap yung makapunta ng Europe kasi sa Europe, dito yung maraming pintuan para sa ating lahat. Dito yung magandang future na nag-aantay sa atin. So, huwag mainip, step by step lang at makakarating ka rin sa iyong pupuntahan. So, yun lang po mga guys. And God bless everyone. Thank you.
Sure muna ako ni ay video. Ang ganda nito oh.
Kaya ang maple tree.
Ito maganda rin.
Tayo ng ano, doon ka naman sa may.
Doon Kabayan, kabayan, pwede magtanong?
Oh, walang problema. Ano to?
Saan ka ba galing dati na bansa bago ka pumunta sa bansang Croatia?
Actually, galing po ako ng Riyadh, Saudi Arabia. Bali, nag-work ako doon ng more than 20 years. Tapos ay nag-decide ako na pumunta dito sa Croatia. So, dati-dati ay wala po akong lakas ng loob na mag-apply kasi na marami po akong naririnig na mga scam. So, nang nakapunta na po yung mga isa sa mga kaibigan ko dito sa Croatia, so na-force ko na mag-apply sa Talent Driven sa
So, bali ano yung agency mo at saka ilang months po yung process ng application mo papunta dito?
Nag-apply ako sa Talent Driven na nakabase sa Dubai through online. And then, nag-process po ako ng papers ko, 6 months to 7 months. So, habang nagtatrabaho ako ay nagpo-process ako ng papers ko. Pag end ng contract ko, saka ako nag-exit at saka nag-exit ako papunta dito sa Croatia.
So, bali ano po yung trabaho mo dito, kabayan?
Isa po akong chef cook sa isang 5-star hotel sa Girandela Hotel. At bali po ay nakabase po sa seaside. So, yung contract ko po ay 6 months for summer season only. Pero now, bali another contract po ako sa new company ko. Dito bumalik ako dito sa Zagreb at saka bali process na po yung papers ko para sa new company ko.
So, ano yung maipapayo mo sa nagbabalak na mag-apply na pupunta ng Croatia?
Ang mapapayo ko lang sa mga kababayan natin, sa hindi lang sa Saudi o di kaya sa Pilipinas, Also sa all over the world na may mga pangarap na mag-apply papunta dito sa Europe. Ano lang, lakasan ng loob at mag-apply kayo, kailangan samahan niyo ng dasal at kailangan may savings kayo kasi hindi kayo makakagalaw pag wala kayong, kailangan din natin ng financial para sa mga processing ng mga papers natin. At saka i-post mo lang yan ang mga gusto mong marating sa buhay at saka laban lang sa buhay para sa kinabukasan ng pamilya. At saka, yun lang, bali, nandito yung future sa Europe. Maraming pintuan ang darating sa atin dito pag nandito na tayo.
So, so bali yung sa trabaho po, ano po yung trabaho mo? Seasonal ba siya or long term po yung trabaho mo?
Yung trabaho ko, bago ako pumunta dito ay yung na-signan ko na kontrata ay seasonal. So ngayon, winter ngayon, so lumipat ako dito sa, galing ako ng seaside at nag-transfer ako dito sa Zagreb. So ngayon, bali, nag-sign ako ulit ng another contract for new company, Atlantic Company, for long term.
So ayan. Salamat kabayan sa pag-share ng mga experience mo. So God bless you. Siya po pala si GC Andrada. Hi kabayan, mag-thank you ka peace.
Maraming salamat po sa inyong pag-interview sa akin at laban lang sa buhay and post ang mga pangarap para marating ang mga goal nyo. See, yun lang po. God bye.
Yeah.
Okay, don't forget to like, follow, and share and subscribe the YouTube channel ni Nandy Salas.
Salamat kabayan.